Tipid budget na naman ang ating lulutuin. Ito ang tortang papaya. Umpisa na natin gadgarin ang ating papaya. Pag natapos na natin gadgarin, ganito na yung magiging itsura niya. Sa isang lagayan, maglalagay tayo ng dalawang itlog. Lagyan natin ng paminta, seasoning, konting asin. Kung bago ka sa aking channel, huwag kalimutan mag-like, subscribe, and share. At pagkatapos, paghalu-haluin natin hanggang sa mag-mix-mix na yung ating mga nilagay na pampalasa. At kung sa tingin nyo, eh, naghalo-halo na sila, ilalagay na natin siya sa ating ginadgad na papaya. At pagkatapos, paghalu-haluin din natin hanggang sa ma-absorb ng papaya yung ating pampalasa. At pag okay na siya, syempre ihahanda na natin yung ating kawali, ang mantika, at pag mainit na, ilagay na natin ang ating tortang papaya. Huwag kalimutang i-click ang notification bell para lagi kang updated sa aking bagong upload na video.
Bago matapos ang video na to, huwag kalimutan mag-like, subscribe, and share. Thank you for watching!